Hello guys. Magandang gabi sa inyo lahat. Luluto tayo ng gulay guys. Mix. Halo-halo guys. Ah, uh, igat din po tayo sa Bagyong Uwan. Medyo malakas-lakas yan sa probinsya. Yung dito sa amin siguro, mga signal na 2 lang siguro ito. lang naman siya, walang masyadong hangin. Yeah, guys, hello. Ako muna ng karne, guys. Uh, medyo maganda-ganda naman yung may karne. Yeah, guys. Sawag na natin yung gulay, guys. ah, uh, ano halo na to guys? Papaya, kalabasa, okra, sitaw, talong. Yan. Yan. Mahala na sila mag-ramboy dyan. Ang yeah, yeah. oh lang natin yan. Ngayon guys, takpan mo na natin siya. So guys, huwag natin guys, para maintindihan natin. Guys, walang natin ng patis guys. Opo, pag biyay natin paminta. Hindi natin yung magic setup guys. Beef cubes. Ay! Pork pala. Na guys, tapos lagyan natin siya guys ng tubig. Ayan. Para palambutin natin yan.